Carlos, nanganganib na ang buhay ng dahil nga kay Moira na inutusan niya itong si Dax nga tudasin na nga itong si uh, Carlos dahil kung hindi niya gagawin yun ay malalagay din sa alanganin ang buhay ni Moira at sigurado na mabubunyag ang sikreto nila na si Moira nga ang utak ng lahat. Kaya naman nung tinawagan nga ni Zoe itong si Moira at sinabi na sinusundan ng kanyang daddy Carlos si Lynette, ay tinawagan niya agad itong si Dax para nga tapusin itong si Carlos. Samantala naman muntik na nga mabuko itong si Justin dahil sa ibubunyag sana ni Moira ang kanyang kababalaghan na ginagawa dito sa Apex. Pero alam ni Moira na hawak niya na nga sa liig itong si Justin kaya sunod-sunurin na ito kung ano man ang kanyang gagawin. At ito namang si Giselle ay hindi nga naniniwala na magawa nga ni Justin yung pinagbibintang ni Moira. At ayon nga kay Giselle, sa anak ko lang ako maniniwala at hindi sa'yo, uh, Moira. At sinabihan niya pa itong anak niyang si Justin na lumayo dito kay Moira kasi walang maibibigay na maganda ito sa kanya at baka nga turuan siyang masama. Pero itong si Moira ay tumawa lamang sa mga pinagsasabi nitong si Giselle. Samantala naman malalaman natin, aatabangan natin bukas kung ano nga ba ang maaaring mangyari dito kay Carlos. Ngayon nga na alam niya na si Moira nga ang nag-utos sa kanya para patayin o tudasin nga siya ni Dax. Kaya naman ay hinahabol na nga ng mga tauhan ni Moira itong si Carlos, pero si Carlos ay lumaban sa taong yun.